Grabe, mga kadugyot, kita niyo yan? Trending ngayon yan sa Facebook. Ang sabi, yung 1K pesos mo daw, yan na lang ang kayang bilhin. Grabe, nakakaunti naman yun. Parang di pa nga makakain lahat yan eh. Pagkain ba yan? Buti na lang, taga Laguna ako. Dito sa amin sa Laguna, mura lang mga bilihin. Meron ako ditong dalawang 500. 500 plus 500 equals 1,000. Ipapakita ko sa inyo kung gaano na karami mabibili ng 1,000. Baka mamaya pag nakita nyo na marami akong nabili, lumipat na kayo dito sa Laguna ha. Bawal na kami madagdagan dito sa Laguna. Kami-kami na. <laughs> Charot! So tara mga kadugyot, let's go!
Kaya naman isang umaga, kinuha ko na yung susi ng e-bike ko na si Happy. Tulad kasi nung nasa picture, sa grocery store din kasi tayo bibili. Dito sa amin sa Laguna, bawat purok may grocery store. Dito wala rin traffic. Dito sa amin sa Laguna, meron tinatawag na Dali. Yung pintuan nga nila automatic na bumubukas. Yung mga grocery store dito sa amin, aircon pa. Sa amin nga lang yata meron ganito eh. Siyempre, ang bibili natin yung mga essentials. Ang ibig sabihin ng essentials ay yung mga pangangailangan sa araw-araw. O diba, meron kayo natututunan sa akin. Kumuha na nga pala ako ng kape, biskwit at tinapay. Siyempre, hindi pwede mawala si Wena. Charot, syempre hindi pwede mawala ang palaman. Pagkatapos natin sa tinapay at kape, kuha naman tayo ng mga delata. Isa rin kasi ito sa mga pangangailangan natin sa araw-araw. Kuha na ako ng kulay green at kulay pulang sardinas. Sarap to lalo na kapag may kasamang itlog. Kinuha ko na nga rin pala lahat ng kulay ng pasit canton. Kulay green, kulay yellow at kulay pula. May iba pa bang kulay ng pasit canton? O tatlo lang talaga ang kulay nila? Kahit nga hindi ako nagshampoo, nagsasabon, kumuha na rin ako. Kahit hindi ako nagtitissue, kumuha na rin ako. Siguro aabot sa akin to ng taon. Kailangan sa pagluluto, kumuha na rin ako ng mantika. Ano naman paggagamitan ko ng mantika kung di ako bibili ng favorite kong hotdog? Ang hinahanap ko talagang hotdog ay kulay brown at may cheese sa loob. Chicken flavor daw yun, kaso wala. Okay na to, hotdog din naman to eh. Pumunta na nga pala ako sa counter para bayaran yung pinamili ko. Wala akong idea kung sakto o kulang ba itong mga pinamili ko. Kaya habang pinapansin ni Kuya, binabantayan ko kung magkano na inaabot. Grabe, ang dami ko na pamili pero 668 pesos lang yung inabot. Meron pa akong 400 pesos. Kaya nanakbo ako at basta na lang ako namulot ng mga biskwit. Hindi na nga ako namili. Napadampot na nga din ako dito ng Milo kasi favorite to ng tito ko na si Boy Ubo. Wala pang 400 pesos tong nakuha ko kaya dumampot na rin ako ng Fudgee Barr at ng isang stick. Pag nagutom kami, pwede namin itong meriendahin. Kaya pagbalik namin sa counter at pinansin na lahat. Grabe, kulang pa nga yung dinala namin. Kasi 977 lang lahat yung total. Hindi pa nga umabot ng 1,000 pesos. Kaya ayan, inabot ko na yung dalawang 500 pesos ko. May sukli pa ako na 26 pesos. Para maniwala kayo, ipapakita ko sa inyo yung resibo. Kayo na bahalang tumingin. Dito pala sa Dali, ikaw na bahala magbalot ng mga pinamili mo. Pero sa kanila galing yung kahon. Sa mga gusto pala maambunan ng ayuda, basahin nyo yung nasa comment section. Dahil nga sa hindi pa ako umabot ng 1,000 pesos at meron pa kaming sukli, bumili na lang kami ng Proben dito sa labas. At kinain namin ni Boy Ubo. Masarap nga ng Proben dito, hindi mo na kailangan isawsaw sa suka. Pagkatapos namin kumain, umuwi na kami. Excited na kasi ako pakita sa inyo yung mga pinamili ko. Siguro naman ay nakapasa ako sa challenge. Kasi malapit na rin naman yun sa 1,000. Dahil sa sobrang dami na napamili ko, at para maniwala kayo na halos wala pang 1,000 ito napamili ko, ilagay ko sa screen yung mga presyo at yung resibo. Kayo na lang ang bahalang tumingin. Sana kunin akong tourist ambassador ng Laguna. Kasi inaengganyo ko kayong lahat na dito na lang tumira. Kasi nga sobrang mura ng bilihin dito. Tsaka dito lang yata sa amin meron Dali, sa inyo yata wala. Or meron, di ko lang sure. Char! Sa lahat pala na napamili ko na to, cream o at hotdog lang naman ang kakainin ko. Baka bukas makalawa, ubos na lahat to. Sobrang bait ko kasi lagi ko binibigyan ng mga taong nagugutom. Tulad na lang ni Boy Skincare na kahit sobrang yaman niya, kapag pasok niya sa bahay namin, diretso agad sa ref. Tapos kukuha ng pagkain. Char! Eto nga pala inabot ng 977 pesos ko. O, diba? Sobrang dami. Kung isa o dalawa lang kayo sa bahay, pwede pa ito umabot ng isang linggo. Pwede kayo mag-ulam ng hotdog araw-araw. Inuulit ko pala, sa gusto maambunan ng ayuda, basahin nyo yung nasa comment section. So, yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!